Dahil sobrang natuwa tayo guys sa libreng sakay sa Quezon City, dapat nating i-flex yan dito sa ating mini vlog. Malaking tulong din ito sa mga commuters lalo na ngayong mahal na ang pamasahe. Nasa Cubao nga ako guys at naghahanap ng masakyan papuntang Quezon City. Nang makita ko na may bus na nakaparada at nagsasakay ng mga pasahero sa tapat ng isang mall. Tinanong ko yung nakaupong nagbabantay sa mga pasahero. Sabi niya papuntang Quezon City Hall yung bus. Kaya tinanong ko kung magkano yung pamasahe, ang sabi niya libre lang po. Nagulat nga ako guys kasi sa panahon ngayon may libre pa pala. Kasi maganda yung bus, malinis, malakas ang aircon at may free wifi pa. Kaya napakakomportable talaga sumakay dito guys. Ang isa pang kinatuwa ko dito guys, hindi tinanong kung taga saan ka o di ba? Hindi lang pala para sa taga Quezon City ang libreng sakay guys, para na din pala sa mga pupunta ng Quezon City. At ito nga guys, may walong ruta ang libreng sakay ng Quezon City. At ang una, ito yung ating unang nasakyan, yung from Quezon City Hall to Cubao and vice versa. So mula Cubao hanggang Quezon City. At ang pangalawang ruta naman guys is mula Quezon City Hall to Litex or IBP Road and vice versa. At ang pangatlo guys is from Welcome Rotonda to Aurora, Katipunan. Meron naman from Quezon City Hall to General Luis. At ang ikalimang ruta is from Quezon City Hall to Mindanao Avenue via Visayas Avenue. At meron namang from Quezon City Hall to Gilmore. At ang ikapito na ruta guys is from Quezon City Hall to C5 or Ortigas Avenue Extension. At ang ikawalong ruta nila guys is from Quezon City Hall to Muñoz. At yan nga guys ang walong ruta ng libreng sakay ng Quezon City. Tapos araw-araw mula umaga hanggang gabi po yan guys ang kanilang serbisyo. Para sa mga tamang oras ng kanilang pagbiyahe guys at sa mga karagdagang impormasyon, just visit their website quezoncity.gov.ph. Kaya sana para sa mga pasahero, taga QC man o taga ibang lugar, panatilihin nating malinis at maayos ang ating sinasakyan, lalo na at libre ito at para na din sa iba pang makinabang dito. Sobrang na-appreciate ko talaga ito guys kasi may libre pa pala sa Pilipinas na may maganda ang serbisyo. Malinis at hindi tinipid. May nagbabantay at para manatiling maayos ang serbisyo nito. Mega shout out sa mga taga Quezon City lalo na kay Mayora Joy Belmonte. Laking ginhawa po itong libreng sakay nyo. Maraming salamat at hope nakatulong itong video ko. Thank you so much and God bless us all. Bye!